Ay.
Habi, may papanood ako sa'yo.
Oh.
Panoorin mo to.
Ano yun?
May tatanong ako sa'yo.
Hmm.
Ilan ang hikaw niya sa kanan tenga?
Ikaw. Napansin ko dalawa eh. Dalawang malaki siya. Dalawang malaki, nakita ko.
Sa kanan tenga? Saan ka ba nakatingin? Ang tinatanong ko sa'yo, hikaw ah, sa tenga. Saan ka tumitingin?
Doon ako nakasentro eh.
Sigurado ka?
Oo. Sa tenga, di ba yung malaki yung hikaw nakita ko eh.
Ang bala ka nga dyan.
Uy, ito nagtatanong sabay, aalis.